Ditoy tayo igid ti baybay, mga kalodi. Ngem awan sika. Daytoy ti kunkunada nga parkag. Ay, nagadayo di igid. Awan ti kuana. Awan ti danum. Low tide. Low, ay, ania nagan daytoy. Low tide. Oh, maglakad-lakad muna tayo. Manood ng mga alon. Wala tayong taga-video eh. Kaya hawak ko na lang mag-isa. Hindi ako nakikita. Ayan, oh. Ayan, mga kalods. Ayos na yun. Yan si Sander naman, ay may nahanap ako kaninang butas doon. Nasaan na yung bata ko yun? Ayun, oh. Naglalangoy na siya. Oh, ayun. May nakita akong butas doon. Mga ano dyan, dito, pagka dyan. May malalim dyan. Natumpungan pa dyan ita. Ayan, oh, nagmamayabang na naman itong babaeng to. Lagi na lang pinagsasabihan na yan eh, pasaway eh. Oh, sige na, mga kalods. Ito sila, oh. Ewan ko kung anong pinupulot ng mga to. Para bang mamalengke sila dito, eh, wala naman silang nakikitang ano dito, pagkain. Oh, ayan, oh. Isa, oh, yun din yung isa. Oh, hapon na. Di na, wala na tayong ilaw mamaya. Titingin sila ng ano, kung ano to. Yung mga damo-damo to. Ito daw, oh, to, to. Ito daw. Nanakan na ita, balbalulang. Dayta, ti alalaenda. Kabagyan. Kibaga met nga naurnong ti tikkab ditan. <laughs> Ito, may shell na ako nakita ko, puti. Puti siya. Oh. May laman naman siya, may ipit. Oh. Butas din dun, oh. Oh. Ito. Ito ang tinatawag nilang agimat. <laughs> Anting-anting ni Senyor. <laughs> Yan na. Parang napagod na yata. Pero si misis nandun pa rin, oh. Parang bit na bit niya yung kuwan eh. Balbalulang na kinukuha, oh. Ayun, oh, namumulot siya, oh. Madilim na, eh. Sabi ko, "Uwian na. Uwi na tayo." Sabi ko, ayaw pa naman, mga kalods. Yung mga bata naman, nandun naman sila sa butas. Eh, madilim na. Uwi na tayo, kako, ayaw pa din. Ayaw umahon yung bata, oh.